Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, samahan niyo ulit ako ngayon sa aming munting kusina. At ngayong araw, hindi ko alam kung may dala-dala ulit si Mamang pandesal kasi nga napakapaborito ni Mikmik ng pandesal. So, yung dala-dala ni Mamang thirty pesos sa kanyang pandesal ay naubos niya na agad. So ngayon, eto ang aking ginawa dahil ang alam ko, baka hindi magdala si Mama ng pandesal kasi nga thirty pesos niya na, thirty pesos na yung binili niya for Mikmik. Hindi niya akalain na mauubos agad ni Mikmik yon. So ngayon, sabi ko baka walang madala. Ngayon nag-isip ako na magluto na lang ng tinapay. At etong tinapay na to ay binangkal kung tawagin. Pero syempre, hindi ko naman magagaya yung binangkal talagang nabibili at hindi ko alam kung magugustuhan yun ni Mikmik dahil eto lang ang meron tayong ingredients sa bahay, all-purpose flour at saka may linga naman ako, may baking powder. So, naisipan kong gumawa ng binangkal. Replacement for Mikmik's pandesal. <laughs> So, di ba ganun ako mag-isip bilang nanay? At para hindi problemahin ni Mama na wala siyang maibibigay na pandesal for Mikmik. So, eto, gumawa ako ngayon ng binangkal na tinapay. So, may two cups pa na all-purpose flour dito sa bahay. Marami pa akong linga or yung sesame seeds. So, eto ang aking ginawa. Hindi na nga, wala nang sipsip. Hindi ko na sinirnib akong tawagin ang mga ingredients ko. Basta pinaghalo-halo ko na lang, hindi ko na ipinakita. Yung two cups na all-purpose flour, nilagyan ko lang ng baking powder ng parang one tablespoon lang yon. Wala na, hindi ko na pinakita yung process. So, eto na. Nilagyan ko ng pulang asukal, kaya ganyan yung asukal. Nakikuha ako ng asukal ni Mama. So, ayan, minix-mix ko na, nilagyan ko ng mantika, nilagyan ko ng tubig. Eto na po ang kinalabasan. Si Papa pala or si Tate ang nag, uh, nagmasa niyan. Kasi habang gumagawa po ako nito, ay nagluluto din ako ng babaunin namin ni Tatay at maiiwang lunch dito sa bahay. So, ayan, nilagyan na ni Tatay ng, binuhusan na ni Tatay ng linga at saka yan, tinuro ko sa kanya kung ano ang gagawin. So, pinabilog-bilog ko na at syempre, tinulungan ko na din si Tatay kasi sabi ko parang mukhang mabagal yung paggawa ni Tatay, baka malate kami kaya ganyan na. So, tinulungan ko na rin siya ulit. Ayan, pina, niroll lang namin doon sa linga or sa sesame seeds, yun na. At saka eto na yung piniflex kong niluluto kong babaunin namin ni tatay for lunch and then lunch na din dito sa bahay. At eto na nga po ang kinalabasan. So piprituhin na lang ito at syempre may binangkal na tayo. So ganyan lang dapat kataba ang ating utak para hindi mamroblema yung mga iiwanan natin sa bahay. Gawa na natin ng paraan kung ano ang alam natin pwede nating magawa. At eto na nga ang ating lunch at eto na ang ating binangkal na tinapay ready for frying na. At eto na nga, iniisa-isa ko nang prituhin sa isang maliit na kaldero kasi dapat po deep fry siya. So para hindi tayo magastos sa mantika, yan, gumamit kami ng maliit na kaldero ni tatay at ganyan ang aming ginawa. So maliliit lang yung pagkakagawa ko ng binangkal para yung two cups na yon maging ano, nakagawa ko ng twenty-four pieces na maliliit lang, uh, bite lang, bite size, bite size lang. At hindi ko kasi alam kung magugustuhan ni Mikmik. Pero sa tuwa ko sa hapon, sabi ni Mama nagustuhan daw ng mga bata. At syempre si Mama kumain din. Hindi ko ito nilagyan ng itlog kasi nga bawal si Mamang may itlog. Pwedeng pwede palang walang itlog. So ayan, hindi na nga nakatikim sa kabila sila ate. Sa susunod na luto ko na lang, saka ko sila patitikimin ng aking nilutong binangkal. First time ko lang pong gumawa nito. Magluto ni Lori, ah, nito, replacement lang sa pandesal ni Mikmik kasi. At wala kaming maiiwang pandesal. At hindi na namin kaya pa or hindi na are sa oras para bumili pa ng pandesal. So ayan, para na siyang chocolate na tinapay. <laughs> O diba? May biak na din, parang binangkal na binangkal na nga ito. At ang lasa nito, sabi ni tatay, yung binangkal na nga pero hindi siya lasang mantika talaga. O ayan, diba? So napakagaling lang ng idea. Kapag kananay ka, dapat ganun ka mag-isip. <laughs> So eto na po ang aming mga pagkain. Thank you so much. See you next time. Bye!